Hello guys! Hello sa lahat ng mga nandito ngayon.
Kurang gabi ni dugangan ni gabi.
Ayan. Ibahagi ko sa inyo yung pagpreparasyon ng
Magbinignit mo man ito niya. Hat din ano.
pagluto ng binignit ng aking mama sa probinsya guys.
Ay motor na niyo.
Ayan na. Pag Holy Week kasi guys, yan. Either magbiko or binignit.
Ubang este lagi mo ba na nga ni.
Ganon yung mga niluluto guys.
Gato ko no.
Kaya si mama nagluto ng binignit Holy Week, Holy Friday.
Ito ko pangaw. Ugat lang.
Yan. Nung Thursday naman, naggulay siya ng 12 kadosina nga klaseng gulay. Ayan na, ang bilis ni mama, no?
Wag mo.
Uy, nahulog pang ubi, buhi pa. Ayan na guys, hinugasan na niya.
Guys, ano na ma?
Bilis niya magbalat ng ubi at saka kamuti.
Tagtarong.
May gabi pa yan. Kasi siya talaga nagbalat ng ubi guys. Yung iba magbabalat, ano, kumakati yung kamay. Pero pag si mama, sanay na kasi. Yung mga parang dapat ako kasi hindi nagkakamot pag nagbabalat ng ubi.
Iya nga.
Kayan.
Yan yung saging na.
Mano nga?
Ere.
Tulong na rin sila. Tulong-tulong sila guys. Maghanda ng mga ingredients para sa binignit.
Ano kayan? Ang bisog.
Sarap nito guys. Yan, may nagkagod na yung bunso namin. Sarap yan. Binignit. Yan, pinipigaan na ni mama ang para makakuha ng kakanggata. Pigaan pa niya yan guys sa pangalawang gata. Kasi marami yung binignit eh. Kaya maraming papalambutin. Kailangan ng maraming gata din. Ito naman yung ano, malagkit rice yan siya guys. Haluan siya ng malagkit rice or glutinous rice. Pwede naman din bigas lang. Sa amin dati bigas, ano din, bigas lang pwede na. Pero mas iba yung lapot ng ano din, yung malagkit rice. Pag yun ang ihalo.
Tulong-tulong, madali lang ang buhay. Madali lang ang paghahanda para ano kapag tulong-tulong. Uy, hala. <laughs> Iyang hinugasan ang sago. <laughs> Pamangkin ko yun guys, hinugasan ang sago.
Hugasan ni sago man oh.
Diretso
Di man doon madugma.
diretso na na sa kuan,
Ha?
Di ba na madugma na?
sa kumukulong mainit na tubig.
Ang tanan na di. Amo mas ito na.
Di eh.
Hugasan pa niya.
Tugasan mo na diya. Mapupog na.
Ha?
Mudugma.
Kulay ang buhay, makulay ang binignit, no?
Di na matawag ko tayo. Ting-ting lang ginawa.
Colorful kayo ang sago. Itakang na yan. Isalang na ang para sa sago. Para iyan ay kumulo na.
Wala ko para na mo maupagkilo. Wa din mo to gapon. Wa na ano mo rin dito. Taga rin lang laga ati ni.
Gamit namin guys, panggatong talaga.
Ako na matuwa.
Marami namang panggatong guys sa amin. May gasol kami pero walang laman. <laughs> Ang mahal kasi ng gas. Yan na. Yan, very good. Ganyan. Lagay na siya dyan sa kumukulong tubig.
Oh, yan bayad mo na.
Ang sago. At yan ay takpan muna.
Gago na yun,
Ito naman guys, ayan. Lagay na yung malagkit rice. Yan yung unahin ng pagpalambot. Pag malambot na yan guys, ay sunod na yung ibang mga ingredients. Yan, malambot nata. Ayan, inuuna pala yung sago. Hinalo na dun sa ano.
Kabaga na karino na ko ay transfer din na. Ito sa buwang sa kataro. Oh.
Katapos niyan, what's next?
Buwang sa kataro. Kaso
Ilagay na yung mga ibang sangkap. Oh, na. What's the next?
ay pata man tinuturo ng
Yung kaldero ni Mama, ang kintab.
Panagaan na mo dito.
Walang bakas ng ano ba yun? Agiw. Palagi niya yung kinakuskus guys. Ayaw niya ng parang gitata yung ano, agiw sa kaldero. Yan, ang silaw.
Pero
Wala mang laman.
Punita po.
Ayan na guys, ang kamote, gabi at saka ubi. Nilagay na.
Hindi ka usa kay hugasan pa. Pagbok.
Kamuti.
Uy, nahulog. <laughs> Dinampot. Huli yun ah.
Ang kamuti ba? Ana.
Hugasan na lang daw.
Lagi dili manata na.
Kilawon kaysa hilaw ng saging.
Yan na yung saging.
To, oo man naman ang saging.
Wow, banana. Sugkay-sugkay. Haluin ang haluin para dili manikit.
Basa.
Ilagay na yung kalabasa with vitamins. Good for the eyes. Tanong si Mama, para saan yung video? Padala sa Manila. Eh, pati daw yung binignit.
Kuto ne?
Papa-LBC. <laughs>
Katong tinaw.
Ayan na guys.
Ha?
Nilagyan na ng asukal.
Kuto ne?
My God.
Ha?
Ay, inubos.
Kanang kuan?
Lapot no.
To.
Sukal, nilagyan pa ng muscovado konti.
Na kuto gyud. Di magkuan? Di so sentral dai.
Para may color brown siya.
Ito ko ta.
Sarap nito. Sunod nito guys, yung mga gata na.
Pila na, pila mo lasaw.
Aray, sarap uy.
Pila lasaw.
Piso.
Lapit na guys. Nangamoy ano na. Kakainin na. Thank you all guys for watching. Maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta sa aking live at saka sa mga premiere. Maraming salamat to all. God bless everyone. Bye.